Ayan, ito ang aking Darlie Sunshine. Paano nga ba malalaman kung may mealybugs ang ating mga succulent? Ito, isa to sa example. Natanggal na siya. Ito, oh, makikita natin na meron mga langgam. Ayan, pansin nyo may langgam. Nabulok na yung kanyang stem. May langgam yung aking Darlie Sunshine. Nung chinek ko, ayan, meron na nga siyang mealybugs. Minsan sa ano din, sa aerial roots, ayan, meron din siyang mga ants. Tapos, dyan din namamahay minsan yung mga mealybugs. Ayan o, sa mga roots meron din. Sa roots na yan, ayan na, nakita nyo ba yung mealybugs? Ayan, dyan siya namamahay minsan. Kaganda pa naman nito pero puro ants na siya nakita ko. Nung pala meron ng mealybugs. Ayan. Tingnan nyo naman yung aerial roots niya, napakarami. Ito din ang aking Jocelyn's Joy. Nakita ko is meron din siyang langgam. Nung pala meron din siyang mealybugs. Ayan o. Ayan yung langgam mo. Meron din siyang mealybugs. Ayan. Prone din to ng mealybugs itong aking Jocelyn's Joy. Meron minsan sa mga singit-singit ng kanilang mga dahon. Ayun, dun namamahay. Mahirap silang tanggalin. Wala akong nilalagay na insecticide. Ang ginagamit ko lang is ini-sprayan ko lang sila ng alcohol. Pero hindi din sila na nawawala. Ayan o. Kita nyo ba yung mealybugs? Ang dami-dami nila. Yan ang sign minsan na may mealybugs na ang mga succulents. Meron silang mga langgam. Ayan ang daing ng langgam. Ang ganda pa naman na itong Jocelyn's Joy ko na to. Ang ganda niya kaso meron na siyang mealybugs. Ayan, kaya check nyo yung mga succulents nyo. Pag once na meron na siyang gumagapang na langgam, ibig sabihin is merong mealybugs doon. Ayan na sa mga singit-singit ng kanyang mga dahon, meron din siya. Kaya kailangan talagang i-check natin siya. Wala kasi akong pang spray ng insecticide. Ayan, wala akong ginagamit sa kanila. Spray lang ako ng alcohol. Ayan, sana is may natutunan kayo.
Thank you for watching. God bless us all.